See guys, ang fring gulay. Ang dami. Oh, di ba? Ang dami guys, oh. Fring gulay na naman yan. Sa tabing daan. <laughs> Ang dami guys, oh. Ito po yung gulay. Na, ano, ayan, inaalis ni Ayim yung dahon. <laughs> Niloko niya si Enzo. Ayan guys, ito. Ihalo namin sa munggo. So ayan guys. Meron din tayong talbos ng kamuti dito. Ayan. Ilalagay din natin ito sa ating munggo. At ito na yung ating gulay. Hugasan na natin. Ayan guys. Tapos, <clears throat> meron din tayong talbos ng katuday. Ayan. Talbos ng, tapos meron, ayan, talbos ng katuday. Talbos ng malunggay, guys. Talbos ng malunggay. Tapos ito, hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na ito. Pero masarap siya, guys. So, huhugasan ko lang ang mga ito. At aalisan ko ng itong katuda, alisin natin yung sa gitna niya. Ayan. Hindi, inaalis ko yan, guys. So, ayan. Alisin natin yan. Tapos, hugasan natin. Ayan. So, ganyan lang, guys. So, hugasan ko muna yan. At hugasan ko rin ito ay. Ayan. Tapos, igisa na natin yung ating munggo. Diba guys? So, ayan guys. Welcome to my vlog. So, meron tayong nilagang munggo na dito guys. Nilaga ko ito kagabi. Pero hindi ko siya nailuto kasi uh, nalit na kaming natapos sa trabaho. So, hindi na kami kumain. Nag-sandwich na lang kami. So, meron din tayong ampalaya dito. At Enzo! Inside! Meron din tayo yung kinuha nating dahon-dahon sa labas, guys. At meron tayong daing dyan. At meron tayong sibuyas, bawang, ayan, luya. Ito bulaklak ng malunggay. Ayan, guys. Tapos ito naman ay bulaklak ng halaman, hindi ko alam, pero nakakain siya. Ito naman ay katuday. At ito naman ay bulak dahon ng ating kamote. So, pinainit ko na yung ating kasirola at lalagyan ko lang siya ng mantika, guys. Ito na lang yung ilagay ko mantika, yung use mantika.
Uh, pinagprituhan natin ng ano. So, lalagay ko ng yung uh, luya. Ayan. Luya muna guys. Nalagay natin. Laki ng apoy. At lagyan na natin yung sibuyas. Ayan. At ang ating bawang. Lagay ko na po yung sardinas. Ayan. Lagyan natin yung sardinas para masarap. At ilalagay na natin yung ating munggo. Ayan. At ang ating ampalaya, syempre, para maluto. <laughs> Ayan guys. Kung nagluluto ako ng ampalaya guys, ay hindi ko tinatakpan ang aking kasirola para hindi ko siya mapait. So, hayaan ko lang dyan na maluto na ganyan. Ayan. Kasi, iluto muna natin yan dahil yung mga dahon-dahon natin ay madali naman na siyang maluto. So, tubigan ko lang yan guys at hayaan ko lang siyang hayaan ko lang kumulo guys. So, ayan. Lalagyan ko lang siya ng patis. Konti lang guys. Ayan. At hayaan ko lang yan kumulo. So, ayan guys, kumulo na. Pero sabi ni Ayem, wag ko na daw ilagay yung daing. Kasi gusto niyang ulamin na ganun na lang. So, ang nilagay ko lang guys ay yung sardinas lang. So, ayan, malapit nang maluto yung ating ang ating ampalaya. So, ayan guys, malambot na yung ating ampalaya. Hindi kasi natin yan pwedeng lutuin ng matagal kasi maalis na yung kanyang sustansya. So, itry ko lang guys kung medyo ano na. Kung half cook lang ay okay na yan. So, ilalagay na natin yung ating mga dahon. So, ilagay ko muna yung ating katuday. Ayan.
Tapos, ilagay ko yung da, ito, bulaklak. Ayan. Tapos, ilagay natin ito kasi medyo matagal din maluto yan, guys. Yung kamuti, ilas natin yan kasi yung kamuti, mabilis lang namang maluto. Ito yung dahon na nakuha natin sa daan. <laughs> O, di ba guys? Umaapaw sa kaligaya. Ayan. <laughs> Ayan. O, di ba? San ka pa? Ayan. Magiging konti lang yan guys pag ano, kumulo. So, ilagay ko na yung kwan dyan, saka yung talbos ng kamote sa gilid. Ayan guys. Oha! Malapit na tayo makakain. Masustansya. O, libreng gulay yan guys. Kinuha sa tabi-tabi. <laughs> O, diba? Saan pa kayo? Hindi ko na siya masyadong tinubigan para naman hindi tayo lumangoy. Ayan lang natin dyan. Hindi na natin yan pakuluan. As in. So, ayan guys. Nag-i-start na siyang, ayan, bumaba kasi luto na yung ibang gulay doon sa loob. Ayan. O, diba? So, gamitan ko na to ng chopstick para naman mahalo talaga at hindi magdikit-dikit yung ating mga gulay sa loob. Ayan guys. So, para ano. Fish sauce lang ang nilalagay ko guys kasi ang gawa namin dito guys, nagsisiparit kami ng ano ng sauce sa gilid, sa side. Kung sino ang gustong medyo maalat, ayun na lang, magdagdag na lang. Kasi alam niya na si Lola, hindi ako masyadong maano sa maalat. Ayan guys. So, ayan na, nilagay na sa munggo. Mm. So, ayan guys, malapit nang maluto ang ating ano. At least luto na pala ito. So, ayan. O, diba? Wow na wow, guys. All is gulay. <laughs> Ayan guys. Oh. So, ganyan lang ang magluto guys. Very easy, pero very healthy siya. Yung mga gulay-gulay sa daan-daan, kung pwede naman natin kainin at hindi naman siya bawal na kunin, ay kuha lang tayo. Parang mga ipil-ipil dito ay marami din kumukuha. So, kumukuha rin kami. So, so ito yung aming lunch for today. Ayan guys. Thank you for watching.
Ayan guys, may katuday. Yung gulay, galing, libreng gulay, galing sa daan to, sa may daan. O, di ba guys? Meron ding talbos ng kamuti. Galing sa garden ni Lola. Ito ang aming lunch for today guys. Sarap-sarap. Munggo. <laughs> Munggo na may damo. Hindi ko na makita yung ibang gula-, bulaklak guys. Ito may mga bulaklak siya na ano. Bulaklak din ng damo to, pero nakakain siya guys. So ayan guys, luto na ang ating gulay. I-off ko na yung apoy. Kasi mag, mag-ano na tayo sa ano, sa mangkok. So ayan guys, sandok na tayo ng ating munggo. Ayan, sarap-sarap guys ng ating munggo. Puro gulay. Masustansyang gulay guys. Ayan guys, lagyan natin ng sabaw. Ayan. O, diba? Mainit masyado. Ayan guys. Uhu. Oh. Di may ulam na tayo. Galing sa daan yung mga gulay na yan. Oh. Wag, kaya mabubuhay tayo, wag lang kayo mag-iinarte. Aba. Mabubuhay tayo kahit nasaan tayong bansa punta. Ayan guys. Yummy, yummy. Ayan guys.